So yun mga Lodi, uwi na tayo. Natapos na natin yung ating duty. So may pupuntahan tayo mga Lodi dun sa Moonwalk Market at titingnan natin yung sinasabi nung aking kasama dito na may magandang jersey pambike daw doon. So titingnan natin Lodi kung maganda para makabili tayo, para may pang-get up tayo. So yun mga Lodi, arangkada na tayo para hindi tayo masyadong gabihin, makauwi tayo ng maaga. Akala ko mga Lodi, wala na tayong traffic na makikita, pero pagdating dito sa malapit na mga Lodi papuntang Moonwalk, na traffic mga Lodi, pila-pila mga sasakyan. So baka gabihin tayo na ito mga Lods. Grabe mga Lodi, dito pa lang sa bungad ng papuntang Moonwalk mga Lodi, dikit-dikit na yung mga sasakyan. Kaya dito lang tayo sa gilid sisingit-singit mga Lods, pila-pila kahit yung mga motor mga Lodi oh. Wala na tong urungan mga Lodi, total malapit na tayo sa Moonwalk, konting kembot na lang eh, mararating na natin yung colors. Doon daw malapit yung mga Lodi, yung bilihan ng jersey na sinasabi ng kasama ko. So pauwi na tayo mga Lods, hindi na natin pinakita sa inyo yung ating pinuntahan na bilihan ng jersey kasi hindi maganda mga Lodi, kaya hindi na tayo bumili. So pauwi na tayo mga Lodi, buti lang yung pauwi mga Lodi, hindi na gaano traffic. So yung kabilang lane lang mga Lodi ang traffic, yung papunta ng Alabang, pero itong pabalik ng Zapote mga Lodi, napakaluwag ng ating daanan dito mga Lods, eh, no? Walang traffic mga Lods, yung pabalik. Buti naman kasi medyo nagugutom na tayo, pauwi tayo ng mabilis.
What?
So hanggang dito mga Lodi sa Casimiro, wala talagang traffic. So napakaswerte natin at yung pabalik natin eh wala nang traffic yun. Daanan natin yung Robinson mga Lodi. So walang ka-traffic-traffic na dito mga Lodi. So nadaanan natin mga Lodi si McDonald's, lalo tayong ginutom mga Lodi. Kaya medyo bibilis-bilisan na natin yung takbo natin. Naku naman mga Lodi, natanaw na naman natin si Be Happy. Talagang nagpaparamdam na yung atin siya. Nadadaanan pa natin yung mga paborito natin kainan mga Lodi.
Oh no! 有人。
So yun mga lods, touchdown na tayo, makakakain na rin tayo. Sobrang gutom na natin mga lodi. Yan mga lodi, si Cherry oh. Ganyan pag nadating tayo. So yun mga lodi, finally, kainan na rin tayo. Ayun na. May ibsan na yung gutom natin. So hanggang dito na lang mga lodi. At may nanggugulo, dito na natin tatapusin itong ating vlog. Maraming salamat sa inyong panonood mga lodi. Hanggang dito na lang. Until my next vlog mga lods. Peace out!